Mayet?
Hello po. May video po ba? <laughs>
Yes, nakikita ka sa live. Sige, go ahead, go ahead.
So, bali 6 years, bali 6 years na po ako dito sa Amerika. At pagdating na pagdating ko dito, dinala agad ako ng husband ko kasi napakaano nila, dedicated nila sa religion nila eh. Ayun, sumasama ako to participate tapos para maipakita ko din na ano, na-appreciate ko yung ano niya kasi Jesus din naman eh. Kaya ganon, pumunta ako, but at the back of my mind, lagi po talagang may ano, yung kulang, tapos hindi ko sinasabi sa kanya hanggang sa ilang months na na nagsisimba kami, punta pa rin ako ng punta hanggang sa nanganak ako, punta pa rin kami sa church niya. Hanggang sa nasabi ko sa sarili ko na parang, ba't walang Mama Mary? Parang hindi kumpleto. Kasi sa Pilipinas kasi, pag nagsimba ako, kay Mama Mary ako, dumadalangin talaga. Sinasabi ko sa kanya na sabihin mo kay Jesus na ganito, ganyan. Dito, direct to Jesus kasi sila. Tapos parang yung prayers nila, panay kanta lang, kanta lang ng kanta, kanta lang sila ng kanta. Naiiyak ako. Hindi ko alam kung ba't ako naiiyak. And then I figure it out na sinabi ko sa asawa ko talaga one day, sabi ko, "I don't think I could go with you to church anymore." Sabi ko, not to be disrespectful, pero mas gusto ko sa church ko. Eh, church natin dito sa ano, sa Catholic, 5 minutes away lang sa bahay namin. Tapos hindi pa ako nagda-drive until now, but I'm trying to learn. Ayun, sa awa ng Diyos, yung asawa ko parang ano, hindi, kahit dedicated siya sa Church of Christ, parang naintindihan niya yung feelings ko. May ano pa nga ako, may Mama Mary pa ako, Birhen sa Regla. Dinala ko yan sa plane. And when I was at the plane, iyak ako ng iyak kasi sabi ko sa sarili ko, ano ba ang mapupuntahan ko sa Amerika? Totoo ba siya? Siya ba talaga yung nasa camera na nagbibideo sa akin?
I don't know, out of nowhere, nung naglanding na kami, tumayo yung lalaki na nasa gilid ko. Sabi ko sarili ko, "Mama Mary, if you are with me in this journey, please give me a sign." Sabi ko, tumayo yung lalaki, bro. Pagtayo ng lalaki, yung damit niya, yung lalaki, American din. Pagtayo niya, yung damit niya, yung ano, yung Birhen sa Guadalupe, grabe, I mean, grabe yung iyak ko. Sabi ko, "Mama Mary, nandiyan ka lang pala sa tabi ko." Sabi ko, kahit sa shirt lang ng lalaki, sinasabi mo, "Anak, nandito ako, don't worry." So pagdating ko dito, iyak ako ng iyak. Ayun, back to their religion. Sabi ko, "Magko-convert ba ako sa'yo?" Sabi ko sa kanya, "Magko-convert ba ako sa religion niyo?" Natakot ako kasi sabi niya, "You could if you want, but I will not force you." Kasi sarili ko daw yon at may paniniwala daw kaming dalawa. Pero inalaw niya pa din na maglagay ako ng ano ni Mama Mary image dito sa bahay. Tapos pag bumibili ako sa labas, may nakikita akong flower, binibili ko, binibigay ko kay Mama Mary. Hanggang sa, bro, dito lang, this year lang, nakita ko si Adrian Milag sa Facebook. I don't know how, I don't know why, pero nakita ko yung Facebook niya, clinick ko, nakita ko doon si Father Darwin. May testimony si Father Darwin na nilagay ni Bro Adrian. Tapos, tiningnan ko yung complete name ni Father Darwin. Doon ko siya sinearch sa ano, sa Facebook at sa YouTube. Tapos lumabas siya na ikaw yung nagmamanage ng ano, John Doe. Tapos finollow ko na kayong lahat. Tapos yung si Bro Angel, lahat kayo, Bro Wendell, Bro Junri, lahat ng mga ano niyo, words niyo, laging nagsisink in sa akin. Naghuhugas ako ng pinggan, naglalaba ako. Tapos the best way I could, I share it to my husband. Like, lagi siyang nakikinig. Lagi siyang nakikinig. And I was trying my best to promote Mama Mary on him. Tapos yung itsura niya, ganito lang, Ganon lang, ganon lang siya na ganon. Tapos, sabi ko, "See, our religion has Mama Mary. Our religion has Papa Yahweh. Our religion, we have a brother too. Who is our brother?" He said, "Jesus Christ." I said, "Yeah, he's our brother too. So we are complete." Sabi ko, Pag sa inyo kasi, diretso kay Jesus, tapos hindi nakakapag-confess. Sabi ko, it's more than 11 years hindi ako nagkapag-confess. Sabi ko, parang ang bigat sa feeling. Lagi akong galit, lagi akong moody. Tapos hindi ko na-appreciate yung buhay dito sa Amerika. Parang lagi akong kulang, kulang. Tapos nahihiya akong tumingin kay Mama Mary <laughs> sa altar. Sabi ko, bakit ka ba nandyan? <laughs> Hindi na naman ako nagpi-pray sa'yo. Tapos, parang ang sakit. One time, tinry ko mag-rosary kasi nagkaano kasi ako, nagka postpartum depression for 2 years. Nag-pray ako, sabi ko baka ito yung solusyon. Pag-pray ko, iyak lang ako ng iyak. Sabi ko, I'm sorry for betraying you. I'm sorry just because of this relationship, tinalikuran kita na ikaw naman sana ang nagbigay. Dumating yung husband ko from work. At sinabi ko sa kanya how I feel about it. Tapos sabi niya, okay, if that's your decision, I'll take you to your church. And then you don't tell me what to do with my religion. Sabi ko, oo, respect lang tayo. Yun na, may na-meet kami, friends in Ohio. May na-meet akong dalawang couple na dedicated talaga sila kay Mama Mary. They've been here for 50 years. Siya ang nagsabi, tinanong ko siya, sabi ko, Ate Auring, pwede mo ba sabihin kay Father Manny sa West Virginia na binyagan yung mga anak ko, dalawa, kasi nagbiyahe kami dito sa States na wala silang binyag. Tapos nagigilty ako, nagka-camping kasi kami, walang binyag yung mga bata. Ito naman si Ate Auring, parang earth angel talaga siya ni Jesus. Sabi niya, okay, I will refer you to our priest. Ano po siya? Filipino priest po siya, pero andito siya sa Amerika na assign. Nasa ano po siya sa West Virginia. Ang bait niya po. One meeting lang, sabi niya, okay, I'll help you get baptized to your kids. Hala, prepare namin lahat, prepare. This September lang, nabaptize yung dalawa, yung boy and girl kong anak. Napaka, like, one of my accomplished po yun. Sabi ko, salamat Lord at in-allow ng asawa ko na maging Katoliko yung dalawa. Ngayon naman po, tinanong ko yung asawa ko. Hindi ko alam. Nagrorosary lang ako, tapos tinitingnan niya lang ako. Sabi ko, gusto mo bang mag convert? Sabi niya, no, no. Gumanon <laughs> lang siya. Nung pangalawang tanong ko na sa kanya, wow, umuo siya. Sabi niya, okay, I'll try.
Yun na naman, tinanong ko na naman si Ate Auring. Sabi niya, "Okay, we'll talk to Father Manny about it again." Ang ano lang po doon, ang mission ko lang po doon, ma-convert siya sa Catholic. Eh ngayon, nagustuhan niya mag-rosary. Pinag-grocery ko siya ng one day, siya lang. Tinitingnan niya lang po ako. Nairaos niya po yung whole rosary po. Nairaos niya po. Doon po ako nagsabi sa sarili ko na, hala, gusto niya talagang maging Katoliko now. Kasi nakikita niya siguro sa akin, kasi nagpipray ako ng rosary. Pagkatapos po nun, sabi po ni Father kay through Ate Auring, one of our friends, na kailangan daw pag na-convert siya, may kasal din po kami. I-remarriage niya daw po kami. Tinanong ko naman yung husband ko kung okay lang. Sabi niya, "Okay, I'm willing to do everything to be converted. If it takes marrying you again, I'll do that." Nagpakasal po kami sa West Virginia. Nagdayo po kami doon kasi nandito kami sa Pennsylvania. Dumayo pa po kami doon with our friends po. Ayun, nung kagabihan, inano siya, binaptize po siya. Tapos nung kinaumagahan ng gabi, kinasal po kami. Rush lang kasi busy po si Father. Pero ayun po, ngayon po, he is trying hard. Pinapapanood ko po sa kanya yung si Father Chris sa Exorcist na sa Divine sa YouTube, yung Divine ano nila, website. Pinapanood niya po yun every night. Sometimes, sabi niya parang nakakatulog daw siya. Mayroong, parang may retaliation sa kanya, naiirita siya, nagagalit siya. Sabi ko, paano na yun? Sabi ko, maybe you just have to hold on to your faith and then talk to God more. Sabi ko, try to ask Mama Mary. Kasi si Mama Mary, mahal niya tayo, sabi ko sa kanya. At saka po, nung nag-confess po ako, dito po ako nag-confess bago ako kinasal, kinonfess ko po yung lahat, yung mga mortal sins na nagawa ko kasi I know deep within me, may kasalanan akong mabigat. I've been seeing a fortune teller nung nasa ano po ako sa Pinas. Tapos nagkasakit po ako. Pinainom po ako ng albularyo ng may inano siya, may Prinay over siya na tubig na inumin ko daw in 7 days. Pero hindi naman po ako gumaling, grumabe. Tapos, yun po, nung nakita ko po dito sa Punto por Punto na ganun pala, sabi ko, hala, kasalanan pala yun. Ang alam ko lang po kasi, bawal po yung mga ilalagay-lagay dito for lucky charms, yung feng shui. Hindi ko naman po alam, pati po pala albularyo. Tapos tinanong ko yung mama ko kung may, kasi yung mama ko po taga Bohol. Sabi ko, kasi sabi ng ate ko may ano siya, may lahi siyang manggagamot. Eh, mama ko naman nagsabi, hindi daw talaga manggagamot. Kaya hopefully po next year, by May, gusto ko po pumunta ng Bohol para makita si Father Darwin at makahingi po ng ano, ng basbas sa kanya. Kasi minsan po, madali po akong magalit. Kahit po na-accomplish ko na po yung, siguro ito yung mission ko, na ma-convert yung asawa ko, mabinyagan yung mga anak ko. Deep inside ko kasi, may mabigat eh, may mabigat. Naiirita ako. Tapos minsan pag nagkatalunan kaming dalawa, nagka-cuss po talaga ako ng matindi. Tapos I regretted at the end of the day, pumupunta ako sa altar, sinasabi ko na dapat Mama Mary, kinokontrol mo ako, ganun, dapat hindi mo ko hinahayaan na magkaganito kasi Katolik na kami eh. Tapos minsan po may binigay po si Father Manny sa akin na holy water, nilalagay ko po yun sa ulo ko, sa mind ko, kinukross ko po exactly what Father Darwin told us, his followers, na yung senses po, ginagawa ko po yun. Pero it seems like it's not working po sometimes. Tapos sabi ko, nag-ano na naman ako, nagkumpisal na naman ako. Tapos, bakit ganito pa rin ako? Like, mabilis pa rin ako mairita, magalit, ma-discourage. Pero pag nagpe-pray naman ako, lagi akong burp ng burp. Nagburp ako or minsan, pagod na pagod ako. Parang ang bigat ng likod ko po. So sabi ko, itong mga sinasabi ni Father Darwin, nangyayari talaga sa akin. So I'm hoping na makita ko po siya. Kasi dito po, nahiya ako sa mga ano eh, nahiya ako sa mga pare dito sa church. <laughs> Kasi parang lagi silang busy. Parang pagkatapos ng church, ng mass po dito, ginigreet nila yung mga tao, tapos ayan na, umaalis na sila. Eh, nahiya ako mag-approach. Baka kasi sabihin na, why did you wait so long? Ganon kasi it's been a long time po eh. More than 15 years nung lumalapit ako sa mga ano, albularyo.
Tapos, yan po ang mai-share ko na sana yung ibang Pinay na may mga puti na asawa na kasi kadamihan dito sa kanila hindi na nagsisimba, wala na, puro na lang work, work, work. Ito, pagdating ko po talaga dito, feeling ko po talaga may mission po ako. Tapos nung bumalik ako kay Mama Mary, panay bukang bibig ko po, Mama Mary, Mama Mary, sa family ko, sa husband ko. Pero may previous kids po siya na nasa church niya pa rin, previous religion niya, na nasa doon pa rin. Pero nakikinig din ng pag nagro-rosary kaming dalawa. Kaya lang yung mom ng mga bata parang ayaw. So sabi ko sa isa na we don't have to force it because I don't want you to transfer, to be converted na may doubt ka pa sa sarili mo. I want you to come to me and tell me na gusto mo. Kasi parang ano pa siya eh, he is 14 years old, parang naninimbang pa siya kung ano yung sa religion nila at sa religion natin as Catholic. Ayan po, hopefully ma-convert ko sila <laughs> lahat kahit na yung whole family ng husband ko is Church of Christ po. Sa tinagal-tagal ko po dito, ngayon ko lang po kayo nakita. So I was like, where were you been? Nung nandito ako, bakit Bro Jando hindi kita nakita? Bakit Bro Adrian? Bakit ngayon lang after 5 years na miserable ang buhay ko, na parang sabi ko, ba't parang wala akong Mama Mary? But yung husband ko, pag magsisimba kami, panay kanta, panay kanta, sabi ko, ano ba to? Hindi naman tayo makakonsentrate na kumausap kay Lord. Yung Mama Mary ko, nag-aantay na, ano, ayun, sinabi ko sa husband ko, I can't live like this. Kung gusto mo, doon ka sa simbahan mo, doon ako. 5 minutes away lang yung Catholic Church. Tapos yung father-in-law ko naman, pumunta dito, nanood ako ng ETWN, yung sa Catholic. Sinabi ba naman sa akin, umupo dito sa gilid ko, sabi niya, oh, yung mga Catholic na yan, yung mga Katoliko na yan, yung mga pari na yan, marami ang another, ginagahasa daw. Sabi ko, I don't wanna hear it. I don't wanna hear it. It's your own judgment. So I don't wanna hear it. Ganon lang ako. It won't change my mind. I was born Catholic. I will die Catholic. Sabi ko sa asawa ko, yung relihiyon mo, hindi makakasave sa akin. Hindi, yung relihiyon ko, hindi makakasave din sa ating dalawa kung hindi tayo bukal ang loob na bumalik sa Diyos. Sabi ko, kung yan ang paraan mo, total, Jesus naman yan eh, hindi naman kayo against kay God. So doon ka, dito ako. So doon siguro din niya na-realize na kada uwi niya, nag-rosary po talaga ako. Pero I have regrets po na sabi ko, saan ba ito sila noon?
Panay naman ako panood ng mga YouTube. Bakit hindi ko nakita itong mga Catholic defenders na ito? Ano ba ang plano mo, God? Ba't ngayon lang? Isa na noon pa. <laughs> Eh, pumunta ako dito, hindi ako nagsisimba. Nagsisimba ako sa kanila. <laughs> But God made a way. He made a way. He made a very sweet way na ma-convert si Doug, ma-convert yung asawa ko through these people from Ohio, na mga Pilipina din po. No matter how far they are, God finds a way to meet us each other. Tapos, makausap kami, na-approach ko naman si Ate Auring at si Kuya Antonio na mga devotee po ni Mama Mary. Ayon. At in a coincidence, may pari silang kilala na nagmi-mission, pumupunta ng iba't ibang lugar. And then, in his busy time, he took time for us para maikasal niya kami kasi nakita niya daw yung sincerity sa asawa ko. Nakita niya yung sincerity sa akin. Ayun, kinasal po kami last month. Simple po siya, Filipino culture, at napakaganda. At proud po ako, proud po ako kasi alam ko, since I was born, Mama Mary was there for me until now. Kahit na naging makasalanan ako, naging pabaya ako, naging pariwara ako sa Pilipinas, binigyan niya pa rin ako ng husband na at dalawang anak niya noon sa previous wife niya, natanggap ako kung ano ako. So I was thinking, God really thinks of my situation. He really thinks for my future, kung ano ang gagawin ko sa buhay. Kasi I was just living with my mom and dad in the Philippines and do nothing at all. Pinapa-apply nila ako ng work, hindi ako nag-work kasi tamad nga ako. <laughs> Pero nag-abroad po ako sa Jordan. Nag-abroad po ako for 3 years. Hindi ko po alam na maid pala ang gagawin nila sa akin. <laughs> Akala ko po waitress. Na-scam po ako. Doon po, hindi kami nakakalabas. Tapos sa window ng madam ko, nakikita ko ang whole Israel. Kasi ang napakalaki po ng bahay nila. I couldn't even imagine how I survived when I was there for 3 years. Kasi hindi kami nakakalabas. Nung umuwi na ako sa Pinas, para na akong mamamatay. Kasi sabi ng mama ko, kung waitress ka, ba't napakapangit mo na? Sabi ko, eh ganun talaga doon, mama. Hindi alam ng mama ko yun eh. Tapos nung ayun na, in few years, Dahil sa best friend ko, nakilala ko yung husband ko na yung plano ko po mag-abroad ulit para makatulong sa kanila, sa pamilya ko. At God has so many ways to help us. God has so many ways to bind us again kasi alam ko sa sarili ko na hindi ko sila winawala sa buhay ko kung ano man yung narating ko po. Kaya po nananawagan po ako kay Father Darwin because nahiya po ako mag-personal message sa kanya kasi alam ko po busy yung mga pare. Napupunta po kami sa Bohol to see him para po magpa-deliverance po ako. Kasi hindi na po normal ang nangyayari sa akin. Nagagalit po ako na walang rason. At saka, I'm over with postpartum but I don't know why I still have this feeling na naiirita ako. Oh, so it means po ba na yung pagkumpisal ko po ay wala talagang effect? Yun po ang kinakatakot ko. At one thing po, sinabi ko po sa pare na hindi po ako nakumpil. He was compelling my husband. Pero nung lumapit po ako sa kanya, half lang daw yung binigay niya sa akin. So I was like, pwede ba yun na ikasal? Ikasal pa din na kahit hindi mo sure na nakumpil ka? Yun po ang gusto ko pong itanong kay Father Darwin. Napakadami po, Bro Jando. Napakadami ko pong question sa kanya na gusto ko pong ma-answer.
Brother Jando,
Ano yun, te?
Pwede po bang maimbitahan siya sa prayer, ano namin, sa prayer session?
Yung,
Pwede ka ba daw maimbitahan sa kanilang prayer session daw, te? Naririnig ako?
saan po yan? Opo.
Bigay ko sa iyo ang ano niya, te, Facebook niya, te Edna.
Sige, sige po.
Yes, yes.
Okay. Okay na ba yun, te?
Bro Jando, salamat po.
Okay, thank you. Yan, no, so,
God bless you all.
yan. Bigay ko sa iyo, Ate Edna, ang Facebook niya, Ate Edna.
<laughs> Salamat, bro.
<laughs>
Marami kaming kasamahan malapit sa kanya.
Salamat sa inyo. <laughs>
Ha?
May kasamahan kaming malapit sa lugar niya, Pennsylvania siya, di ba? Meron kaming kasamahan, Wisconsin, Maine,
Open.
Opo, opo.
gano'n.
Meron kasama sa Ate Edna malapit sa inyo. Pennsylvania rin. Oh.
Sige po. Wow.
Ayan. Okay na, Ate Edna?
<laughs>
Yes.